Naranasan mo na bang maramdaman na tahimik ang Diyos kahit na sumisigaw ka na mula sa kaibuturan ng iyong puso, nagdarasal ka, nagmamakaawa ka, naghahanap ka, ngunit tila nananatiling tahimik ang langit? Pakiramdam ng puso mo ay hungkag. At sa gitna ng iyong mga laban, may mapait na tanong na unti-unting sumisibol. Bakit hindi ko marinig ang Diyos? Hindi ka nag-iisa. Milyon-milyong tao ang naglalakad sa buhay na parang espiritual na bingi, puno ng ingay, ngunit hiwalay sa banal na direksyon. Nabubuhay tayo sa mundong adik sa tunog. Mga abiso, balita, opinyon, distractions, ingay kahit saan. Ngunit ang tinig ng Diyos, hindi ito matatagpuan sa ingay. Matatagpuan ito sa katahimikan. Isang banal na katahimikan na mismong si Jesus ay hinanap araw-araw. Oo, maging si Jesus, ang anak ng Diyos, ay kinailangang dumulog sa katahimikan upang marinig ang Ama. At narito ang makapangyarihang katotohanan. Iniwan ni Jesus sa atin ang isang lihim, isang espiritual na susi, isang paraan upang maputol ang ingay ng magulong mundong ito at tunay na marinig ang tinig ng Diyos. Sa mensahe ngayon, malalaman mo kung ano ang lihim na iyon at higit pa roon, paano mo ito maisa sa buhay simula ngayong araw. Kaya huwag kang aalis. Maaaring ito ang pinakamahalagang ilang minuto ng iyong espiritual na paglalakbay. Manatili ka. Dahil sa pagtatapos ng video na ito, mananalangin tayong magkasama at naniniwala akong may mababago sa loob mo. Darating ang kaliwanagan, mababasag ang kalituhan, at magsisimula kang marinig ang Diyos sa paraang hindi mo pa naranasan noon. Bakit maraming tao ang hindi nakakarinig sa Diyos? Bakit kaya napakaraming tao, tapat, sinserong mga mananampalataya ang namumuhay ng hindi malinaw na naririnig ang tinig ng Diyos? Hindi dahil tumigil ng magsalita ang Diyos. Ang Diyos ay laging nagsasalita. Ang kanyang tinig ay banayad, mapagmahal, palagian, tulad ng ilog na tahimik na dumadaloy sa ilalim ng ating mga buhay. Ngunit narito ang problema, nakalimutan na nating makinig. Ang katotohanan, karamihan ay hindi makarinig sa Diyos dahil sila'y napalilibutan at nilalamon ng ingay. Ingay mula sa panlabas na mundo, social media, telebisyon, walang katapusang listahan ng gawain. Tuloy-tuloy na usapan at opinyon mula sa lahat ng direksyon, at mas mapanganib pa, ang ingay sa loob, pag-aalala, pagkabalisa, galit, pagkakasala, pagsisisi, takot.
Lahat ng tinig na ito ay bumubuo ng pader sa pagitan natin at ng banayad na bulong ng Espiritu Santo. Kung minsan, masyado tayong abala sa pagsasalita sa Diyos na hindi na tayo humihinto upang makinig sa Kanya. At kung magiging tapat tayo, marami sa atin ang natatakot sa katahimikan. Dahil sa katahimikan, kaharap natin ang sariling puso. At doon, nagsasalita ang Diyos. Hindi narinig ni Propeta Elias ang Diyos sa hangin o sa lindol o sa apoy. Narinig niya siya sa banayad na bulong. Alam ito ni Jesus. Kaya't hindi lang siya nanalangin, siya ay umurong. Pinalis niya ang ingay. Gumawa siya ng espasyo para sa tinig ng Ama. Hahayaan kitang magtanong, kailan ang huling beses na naupo ka sa ganap na katahimikan, hindi para ubusin ang isip mo, kundi para buksan ang iyong espiritu? Ang pagsasanay ng panloob na katahimikan na sinunod ni Jesus, Marcos Kabanata uno, talata tatlumpu't lima. Kung may isang bagay na tiyak, ito'y ito. Hindi kailanman kumilos si Jesus nang hindi muna naririnig ang Ama. Kahit siya ay lubos na Diyos, pinili ni Jesus na mamuhay ng lubos na umaasa sa banal na direksyon. At upang marinig ang Ama ng malinaw, ginawa niya ang isang bagay na kadalasan ay nakakalimutan natin sa ating abalang buhay. Isinagawa niya ang katahimikan. Sa Ebanghelyo ni Marcos, Kabanata uno, talata tatlumpu't lima, sinasabi, "Napakaaga pa, bago pa sumikat ang araw, bumangon si Jesus, lumabas ng bahay at pumunta sa isang tahimik na lugar at doon siya nanalangin." Pag-isipan mo iyon, ang anak ng Diyos. Bumabangon bago sumikat ang araw, iniiwan ang ginhawa ng tahanan, lumalabas sa katahimikan, lahat para makipagniig sa Ama. Hindi niya hinintay na maging maingay ang araw. Hindi siya nanalangin habang naglalakad. Sinasadya niyang humiwalay dahil alam niya na ang katahimikan ay banal. Nauunawaan ni Jesus ang isang bagay na kadalasan nating namimiss. Ang tinig ng Diyos ay hindi natatagpuan sa pagmamadali, kundi sa pag-urong. Hindi ito isang beses lang na nangyari. Isa itong ritmo, isang espiritual na disiplina. Paulit-ulit na umurong si Jesus sa ilang, sa kabundukan, sa kalungkutan, hindi upang takasan ang mga tao, kundi upang makipag-ugnay sa Ama. Bakit?
Dahil upang magsalita ng may kapangyarihan, kinailangang makinig si Jesus sa katahimikan. At ganun din tayo, ang mga lugar kung saan malinaw na narinig ni Jesus ang Ama, disyerto, bundok, kalungkutan. Kung nais mong tunay na marinig ang Diyos, bigyang pansin kung saan pumunta si Jesus upang makinig. Hindi niya pinili ang sinagoga. Hindi siya nanatili sa gitna ng karamihan. Hindi siya naghintay hanggang maging tahimik ang lahat. Sa halip, pinili ni Jesus ang mga lugar ng ganap na katahimikan kahit magulo ang mundo sa paligid niya. Pumunta siya sa ilang, isang lugar ng katahimikan at pagsuko. Umakyat siya sa bundok, umaangat higit sa mga distractions ng pang-araw-araw na buhay. Pumasok siya sa kalungkutan, mga espasyong ang tanging tinig na mahalaga ay ang tinig ng Ama. Bakit ilang? Dahil sa ilang, walang distractions, walang tao, walang ginhawa, tanging dalisay na pag-asa sa Diyos. Bakit bundok? Dahil ang pag-akyat ay nangangailangan ng pagsisikap. Isa itong espiritual na talinghaga. Kung minsan, upang marinig ang Diyos, kailangan nating lumampas sa ingay, iwanan ang komportable at umakyat ng mas mataas. Bakit kalungkutan? Dahil ang Ama ay pinakalinaw na nagsasalita kapag ang ating mga puso ay tahimik. Sa Lucas, Kabanata lima, talata labing-anim, sinasabi, ngunit si Jesus ay madalas umurong sa mga mapanglaw na lugar at nananalangin. Hindi lang niya hinanap ang katahimikan paminsan-minsan. Ginawa niya itong bahagi ng kanyang buhay. At kung si Jesus, mismong anak ng Diyos, ay kinailangang umurong upang marinig ang Ama, gaano pa kaya tayo? Ang katotohanan, hindi natin kailangan ng mas maraming ingay. Kailangan natin ng mas maraming bundok, mas maraming disyerto, mas maraming lihim na lugar kasama ang Diyos. Dahil sa katahimikan, dumarating ang kaliwanagan. Pagkilala sa tinig ng Diyos laban sa sarili nating mga isipin, isa sa pinakakaraniwang tanong sa buhay pananampalataya ay ito. Paano ko malalaman kung tunay na ang Diyos ang nagsasalita o sarili ko lang na iniisip? Isa itong tapat na tanong at mahalagang tanong dahil hindi lahat ng tinig sa ating isip ay galing sa langit. Ang ilan galing sa takot, ang iba galing sa sugat ng nakaraan. Ang ilan ay alingawngaw ng mundo. At oo, may ilan ding galing sa kaaway bulong ng kasinungalingan na nakabalatkayo sa espiritual. Kaya paano natin ito makikilala? Una, ang tinig ng Diyos ay nagdadala ng kapayapaan, hindi ng pagkataranta.
Kahit siya'y nagtutuwid, ginagawa niya ito ng may pag-ibig. Ang kanyang tinig ay naaayon sa kasulatan, hindi kailanman taliwas dito. Ang kanyang mga salita ay lumalapit sa atin, hindi itinataboy tayo. Ikalawa, ang tinig ng Diyos ay nagdadala sa atin sa kababaang loob, hindi sa kayabangan. Hindi nito pinalalaki ang ego, ito'y nagpapakumbaba sa puso. Tinatawag tayo nitong sumuko, magpatawad, magtiwala, kahit hindi maginhawa. Ikatlo, ang tinig ng Diyos ay nagsasalita ng may kaliwanagan, hindi kalituhan. Pinipilit tayong magmadali ng kaaway, iniimbitahan tayong maghintay ng Diyos. Ang kaaway ay nag-aakusa, ang Diyos ay nagkokondena, ngunit agad din siyang nagbibigay ng biyaya. Sinabi ni Jesus sa Juan Kabanata sampu, talata dalawampu't pito, "Naririnig ng aking mga tupa ang aking tinig, kilala ko sila at sila'y sumusunod sa akin." Ibig sabihin, hindi lang ito posible, ito'y ipinangako. Maaari mong matutunang makilala ang tinig ng pastol. Ngunit nagsisimula ito sa pagkatuto ng pakikinig, malalim at araw-araw. At narito ang katotohanang baka ikagulat mo. Kung minsan, nagsasalita ang Diyos sa paraang tila ikaw mismo, dahil siya ay nananahan sa iyo. Ngunit ang kanyang tinig ay laging may dalang katotohanan, pag-ibig at pagtawag upang maging higit na tulad ni Jesus. Kaya sa susunod na tumigil ka sa katahimikan, itanong mo sa iyong sarili, ang tinig bang ito ay nagdadala sa akin upang magmahal ng mas malalim, magtiwala ng mas buo, magpatawad ng mas malaya at lumakad ng mas mapagpakumbaba? Kung oo ang sagot, naririnig mo ang tinig ng Ama. Espiritual na pagsasanay, paano lumikha ng malalalim na sandali ng pakikinig. Pag-usapan natin ngayon kung paano ka magsisimulang makarinig sa Diyos ng mas malinaw sa iyong sariling buhay, hindi bukas, kundi simula ngayong araw. Nagsisimula ito sa isang banal na desisyon, ang lumikha ng sadyang mga sandali ng katahimikan. Hindi ito tungkol sa relihiyosong rutina. Hindi ito tungkol sa pag-check ng kahon. Ito ay tungkol sa pagpupostura ng iyong kaluluwa upang tumanggap tulad ng isang bata, tahimik na nakaupo sa harap ng isang mapagmahal na ama. Narito ang isang simple ngunit makapangyarihang espiritual na pagsasanay na maaari mong simulan ngayon. Hakbang uno. Pumili ng oras at lugar. Bumangon ng maaga si Jesus. Ngunit ang susi ay hindi ang oras. Ito'y ang consistency. Hanapin ang oras sa iyong araw kung kailan maaari kang mapag-isa. Patayin ang iyong telepono.
Isara ang pinto. Gumawa ng espasyo. Hakbang dos. Magsimula sa katahimikan, huwag magmadali sa panalangin, huwag magdala ng listahan, umupo lang, huminga ng malalim ng ilang beses. Anyayahan ng Espiritu Santo sa isang banayad na bulong, magpakahayag ka, Panginoon, ang iyong lingkod ay nakikinig. Hakbang tres, ituon ang iyong puso sa isang talata. Maaari kang pumili ng isang bersikulo, gaya ng Awit Kabanata apatnapu't anim, talata sampu. Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ulitin ito ng dahan-dahan. Hayaan itong lumubog sa iyong espiritu. Hakbang kwatro, makinig gamit ang puso, hindi ang tainga. Maaaring wala kang marinig na mga salita, ngunit maaari kang makaramdam ng banayad na pagtulak, isang damdamin ng kapayapaan, isang larawan sa iyong isip, o isang katotohanan na umaangat mula sa loob. Huwag itong pilitin, tanggapin lang. Hakbang singko, isulat ito. Anuman ang dumating, kapayapaan, pagkukumbinsi, isang parirala, isang tanong, isulat ito sa iyong journal. Nagiging talaan ito ng iyong paglalakbay kasama ang Diyos. Ang simpleng pagsasanay na ito, kung ginagawa araw-araw, ay unti-unting umaayon sa iyong puso sa dalas ng langit. Tandaan, ang Diyos ay hindi nagmamadali. Hindi siya nagtatago. Siya ay naghihintay para sa iyo na bumagal ng sapat upang marinig siya. Pananawagan sa pagsasanay, limang minuto ng katahimikan na may mapagpakumbabang panalangin. Ngayon nais kitang anyayahan sa isang bagay na banal, isang bagay na simple ngunit napakalakas. Limang minuto lang, limang minutong katahimikan, limang minutong walang galaw, limang minuto kasama ang Diyos, hindi upang magsalita, hindi upang humingi, kundi upang makinig. Ito ang iyong hamon, ang iyong paanyaya. Araw-araw, sa susunod na pitong araw, maglaan ng limang minuto upang isagawa ang mapagpakumbabang panalangin. Narito kung paano: maghanap ng tahimik na lugar, umupo ng komportable, ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim ng ilang beses. Bumulong, Ama, narito ako. Ayokong magsalita lang sa iyo, nais kong marinig ka. Tinatanggap ko ang iyong tinig, ang iyong kapayapaan, ang iyong presensya. Pagkatapos, manatiling tahimik.
Kung may dumating na mga iniisip, dahan-dahan itong bitawan. Kung may damdaming lumitaw, huwag labanan. Bumalik lang sa simpleng posisyon ng pakikinig. Maaari kang makarinig ng isang bagay sa iyong puso, maaari ka ring walang maramdaman, ngunit ang iyong espiritu ay sinasanay araw-araw upang marinig ang langit. Huwag sukatin ang mga resulta, maging tapat lang sa proseso. Dahil ang layunin ay hindi lang makarinig ng isang bagay mula sa Diyos. Ang layunin ay maging isang taong nakikinig. Hindi nagmadali si Jesus sa pagsisimula ng araw. Nagsimula siya sa katahimikan. At kung nais mong lumakad na gaya ni Jesus, kailangan mong magsimula kung saan siya nagsimula, sa katahimikan, sa pagsuko, sa malapit na ugnayan sa Ama. Sasabihin mo ba ang oo sa banal na pagsasanay na ito? Pagpapala at panalangin para sa kaliwanagan at banal na direksyon. Ngayon, saan ka man naroroon, nasa iyong sala, nasa iyong sasakyan, o nakikinig na nakapikit ang mga mata, gamitin natin ang sandaling ito upang manalangin ng magkasama. Hindi mo kailangan ng perpektong mga salita. Hindi mo kailangang makaramdam ng espesyal na anuman. Kailangan mo lang ng pusong handa. Manalangin tayo. Ama, hindi ka tahimik, hindi ka malayo. Ikaw ay malapit at nagsasalita ka kahit ngayon. Ngunit Panginoon, aminado kami, ang aming mga buhay ay puno ng ingay. Kami naging distracted, balisa, abala, hindi mapakali. Nananalangin kami, ngunit hindi palaging nakikinig. Nagsasalita kami, ngunit hirap kaming maghintay. Kaya ngayong araw, kami sumusuko. Binubuksan namin ang aming mga puso. Pinipili namin ang katahimikan, hindi bilang kawalan, kundi bilang paanyaya. Magsalita ka, Ama. Magsalita ka sa nawawala. Magsalita ka sa naghahanap ng direksyon. Magsalita ka sa pagod na sa pagtakas. Dalhin mo ang kaliwanagan kung saan may kalituhan, kapayapaan kung saan may takot, katahimikan kung saan may kaguluhan. Jesus, turuan mo kaming sundin ang iyong ritmo, na bumangon ng maaga, na umurong ng madalas, na pahalagahan ang kalungkutan, na makinig gamit ang tainga ng kaluluwa. At Espiritu Santo, hinihiling namin, patalasin ang aming pagkilala. Gawin kaming sensitibo sa iyong tinig, sanayin mo kaming makilala ang bulong ng langit, kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay. At ngayon, binibigkas ko ang pagpapalang ito sa iyo. Naway maging bukas ang iyong mga tainga.
Naway manahimik ang iyong puso. Naway luminaw ang iyong isip. Naway ang tinig ng Diyos ay mangibabaw sa lahat ng ibang tunog. At naway lumakad ka hindi sa kalituhan kundi sa kumpiyansa, alam na ang pastol ay malapit at siya'y nagsasalita. Sa pangalan ni Jesus. Amen.